So good morning mga viewers sa Teroy Vlog T V. So uh, may papuntahan ako guys, ay uh, bumili ako ng ano guys, sa uh, saging. Kaya dahil pista sa amin ngayon guys, thirteen sa Antonio de Padua. So bumili na ako ng saging dito sa uh, Hipodromo. So samahan niyo lang ako guys sa pag uh, pili sa saging na hanap ko. Ang ingay dito dahil dito ako sa kalsada ngayon. Naglalakad ako patungo doon sa Hipodromo. Pumili ako doon ng saging para mapili ko ngayon sa parapista namin guys. Para may panghanda kami. So ngayon, uh, malapit na ako. Uh, hanapin na lang ako ng mga tulungan na lang ako guys sa pagpili sa saging na hinog. Uh, hindi naman siya malata, ay para maganda sa pag uh, kain. So malapit na ako sa eskina sa Hipodromo guys. Ay lapit na lang, ah, lapit na. So ito na guys, oh, ang eskina sa Hipodromo. May mga motor na lumalabas uh, patungo sa uh, daan. So dito na ako guys sa Hipodromo. So papasok na ako dito, maghanap ako ng saging guys. Daming mga tinda dito. So ito na, may nakita na ako dito guys. Pila ni boss? Pila ni ang saging? Bossing! Oh, hindi nakakarinig guys ang may-ari nitong saging. Bossing, magka pila ni? Ah, sa kabila na lang ako guys, ay hindi makarinig ang ano ko, ang may-ari ng saging.
Pila ni saging? Hinog na ni siya?
Ilong na daw.
Pangkuan ba sagol sa humba.
Kanang oo, humba.
Pila kilo ani?
Kaldereta. Gwapa kay na. Liwat tira.
Kani niya.
Naghuwat yun na siya nimo ging. Ay ko ako lang ako lang atuon be.
Okay, suki man na nako mang mangutang ko ano niya.
Gan kay naabot na.
Suki forever man ni nako.
Ah.
Kani ako te.
Forever and ever again.
Mura dag sa kanta, ma'am.
Na na.
Oh. Pero ay, kanang Tessa. Thank you.
Cinta.
Oh, kana lang. So nakabili na ako guys ng saging. So ito guys, oh, nabili ko. So dito ako sa bulaklak guys, oh. Ah, tagpila ng buwak. Bili ako ng bulaklak guys para sa San Antonio kay Kuya. So ito na si Kuya, oh. Ito po ang paninda niya. Magkano? So ayan guys. Salamat. So uwi na ako guys. Nakabili na ako ng saging at saka bulaklak guys. So, pauwi na ako guys. Babalik na ako sa ano, Santos namin doon sa sementeryo. So pauwi na ako. So ito po guys ay binili ko na bulaklak guys, ay ilagay ko to sa altar namin guys, sa pistahan namin ngayon na San Antonio uh, de Padua. So ito namang saging ay para sa humba po ito. Uh, i-mix po ito guys. So ito na. Uh, uwi na ako uh, para ma... So ito guys, uh, kasama ko sa vlog guys si Denver Solon guys. So ayan no. Uh, nagdala siya ng kaldero. So ayan. Ang kasama ko guys ah. Yun. Oh, ito po ay isa po itong uh, vlogger guys, uh, si Denver uh, Solon guys, Ghost Hunting. So ayan, nagdala siya ng kaldero. So ito po guys. Ah, uh, sama kami doon guys, ah, uh, patungo doon sa pistahan namin na San Antonio. So ito na. Ah, uh, nagdala po siya ng kaldero guys.
Guys,
So ito po ay si Denver, uh, Ghost Hunting Solon guys, ah, suportahan niyo siya guys sa pag-vlog niya sa Ghost Hunting. So shout out sa inyong lahat guys. Ah, patungo kami doon sa aming patron na San Antonio de Padua. So ito lang ang binili ko, ah, bulaklak at saka saging.
oh, piyesta sa lahat guys.
So nagdala naman si ano guys, si Denver ng kaldero para ang saing namin ng ano, kanin.
Caldero.
Kanin. Yan. Oh. Papunta kami doon.
So nandito tayo ngayon guys, ah, malapit sa Asnar Building. So shout out muna tayo dito kay ah, ah, Fortune eight Housing Supply. So nandito akong idol si ah, Part Tagalog. So ito po ilang housing supply guys. Oh. Pakita natin guys sa inyo. So ayan oh, shout out sa mga taga Cebu dyan kung sino bumili dito sa Fortune eight Housing ni ah, partner na ko si Tagalog nandyan. So saan si Tagalog? Nasa loob? Wala. So ito po ang iyang ah, supply guys. Ayan. So salamat sa inyo guys.